Narinig niyo na ba ang latest? Ang Thea House sa Lancaster New City ay nagbalik at ang presyo nagsimula na sa 3.3 million pesos para sa inner unit lamang. Pero guess what, mga bossing? Meron tayong exclusive offer para sa inyo na siguradong magugustuhan nyo. Presenting the ready for occupancy end unit Thea Townhouse with a spacious 85 square meter lot area. Tara, panoorin nyo at baka ito na ang sign na matuloy ang pangarap nyong Thea House with a bigger lot area. Ang unit na ito ay hindi pa natirhan ng unang owner. Malinis ang titulo at ready to transfer na agad sa inyo. Ang kagandahan pa, end unit na siya pero ang presyo parang inner unit lang mula sa inventory ng developer. Kunting difference lang kaya siguradong sulit na sulit. Sa mas malaking lot area, pwede kayong magdagdag ng garden, magtayo ng mini patio o kaya maglagay ng extra space para sa parking. Perfect para sa mga mahihilig mag-relax sa outdoor. Kapag end unit naman, more privacy and comfort dahil end unit, mas malayo ka sa ingay ng ibang bahay, mas tahimik, mas pribado, at mas komportable ang pamumuhay ng pamilya mo dito. Also, potential for expansion. Kung plano mong magdagdag ng improvements in the future tulad ng outdoor kitchen o extension ng bahay, may sapat kang espasyo para gawin ito. Ang layout ng Thea ay functional at elegant. Saktong-sakto para sa mga pangangailangan ng isang growing family. At dahil ready for occupancy, hindi mo na kailangan maghintay ng matagal. Lipat agad. Kaya mga bossing, ito na ang pagkakataon na makakuha ng pangarap mong Thea House with a bigger lot area dito sa Lancaster New City. Exclusive offer ito na hindi mo kailangang palampasin. Interested? And kung how much? Send me a message. Hanggang sa muli!